Selo?
Ayun ang nagdadala ng, yun ang nagtatag ng Sputnik. Founder yan. Tiga-Tondo yan. Kaya nagkaroon ng Sputnik, yan ang nagdala, yan ang nagpakalat, yan ang nagpatatak. Lahat ng mga magugulang sa Muntinlupa, na lalo sa gang, kinikilala yan. Kami naman, pagka kami may gagawin, hindi rireport sa kanya. Ngayon, papayag siya kung okay. Pero pagka hindi okay, wag. Kahit anong tibay mo, pagka sinabi, huwag niyo ituloy, hindi ka itutuloy. Siya ang father ng gang. Mrs. Colombo, yan din ang nagdala ng komando. Dahil bawat isang pangkat, mayroon isang nagdadala, kinikilala.
Bakit ba kayo nagpalagay ng pangalan ni Boy Kamatis, no?
Siya naglagay niyon. Hindi raw pwede dumaan sa harapan niya. Hindi totoo yun. Aba eh, kung buhay lang kami pare-pareho, di magkakabarang kami.
Ito. Asyong. Ito, Asyong.
Oo, Asyong.
Kasama mo
Lahat na yan. Walang hindi Sputnik sa katawan ko. Si Asyong, eh, sabi ni Naldong Putik, kayo ika, ang pagluloko ng tao parang negosyo yan. Sila naman, kaya nagkaganhawak siya ng gobyerno ng Cavite, Naldong Putik. Si Asyong, ganun din. Yung gang na yan, hindi pwede ilayo sa kalaban. Pagka ikaw inilayo, kayo-kayo magpapayan. Kaya kasama ko yan.
Kilala niyo ba?
Sa picture, hindi ganyan niya, kasama ko yan. Namapatay yan doon. Ang pumatay din niya, katatak din namin. Eh yan kasi, pumatay yan doon talaga. Eh ngayon, pagka ikaw pumatay sa Bilibid, ganun, medyo kilala ka. Siyempre, mga kasama niya naiinggit, tinira siya. Ang sumikat ngayon, pumatay sa kanya. So, sa ugalan nga tinira yan eh. Andun ako nung tinira yan eh. Dahil kami mga Sputnik, nagdalawang pangkat. Hawak ni Boy Kamatis, saka hawak ng bayo ko. Yung bayo ko, si Kitok yun, siya sa Bindalyo.
May sinasabi silang 12 Pares, Lolo eh.
Ayun nga, sila Boy Kamatis. Iya, 12, eh puro tulonggis yan eh. Eh kung buhay kami pare-pareho, aagawin mo sa Guardian Lock. Hindi mo pwedeng hindi agawin yun. Dahil yung pagkasaksak, babalik ka rin dun eh. Hindi sinaksak nila, pinanunod nga na. Meron nga saksak, ganun na, takbo na eh. Eh paano nag-aalala sila pagka dumating mga gwardiya, patay sila sa hataw. Pero wala sinabi yan. Mukha hindi linger. Wala sinabi yan. Ah, eh kapampangan yan eh.
Mga storya ng tattoo sa kalye. Ito kayo?
Oo, may nakatayo. Mga dalaw ko yan.
Ito mga to.
Oo.
Maporma kayo no dati, Lolo, no?
Yung asawa ko, ang tawag niya na sa akin si APG. Dahil ang linis ng manggas ni APG, ganyan eh. Ganun ako magdamit.
May porma kayo nung araw, oh.
Kaya kanong asawa ko, hindi pa ako nakaayos niyan.
Eto. Mga ilang taon kayo na ito, Lolo?
34.
Mukhang malakas talaga yung dating nyo sa babae. Ito po. Dito sa mga picture na to.
Ayan o.
Baba mo. Ah, naka-living out nga pala kayo.
Di bangot ako.
Pero matagal din nyo nakasama si Boy Kamatis.
Sandali lang, iniwan ko sa salubin dahil nalibingot ako eh.
Ah. Eh, bakit ba kayo nagpalagay ng pangalan ni Boy Kamatis, no?
Nalibingot ako. Siya naglagay niyon.
Siya naglagay niya.
Oo, lahat ng pangalan siya naglalagay. Pagka natapang ka ni Boy Kamatis, gusto ka, siya, gusto kang kaibigan, yung pangalan niya ilalagay. At iyan naman, pagkakasal mo sa pagkain, ayaw ng matamlay, kinakailangan pa nakipag-agawan.
Ah.
Yun ang gusto niya. Pagka matamlay ka, hindi sasalo sa iyo.
Kailangan <laughs> masaya yung kainan.
Ganun yun. Oo, para sa nakipag-agawan, ginaganaan siya.
Ganun yun.
Sinasabi kasi ng ibang mga interview namin na matindi talaga yan. Matindi yan na
Oo, nakikita ko rin, sinasabi nila, kesyo na pag daw hindi raw pwede dumaan sa harapan niya.
meron.
Hindi totoo yun. Aba eh, kung buhay lang kami pare-pareho, di magkakabarang kami. Ako miski na ganito sa loob at wala ako pinatay, kilala ko doon sa munti. Dahil kilala ko sa pakikisama.
Pakikisama.
Doon ako magaling. Ako naman, nung kabataan ko, pagka ba, nag-away tayo, nagtatalo tayo. Ngayon, pagka hindi ka titigil, sasabihin mo, ano bang gusto mo? Pagka tayo nag-away, isa tatayo sa atin. Ikaw ako, papatayin ko. Papatayin kita. Ako mapapatay mo tsaka hindi ako tatakbo eh. Ang katwiran ko, aabutan mo ako eh. Ganun ako. Eh kung tawagan dito sa tinitiran ko, Asyong eh.
Pero inabot niya rin yun si Asyong.
Hindi, pero konti na kami mag-abot, palaya siya ako papasok. Si Asyong, eh, sabi ni Nardong Putik, kayo ika, ang pagluloko ng tao parang negosyo yan. Dahil pagka wala kang pera, huwag ka na magloko. Alam ba, patay ka ngayon, wala kang pera. Sino, saan kukuha ng piyansa mo? Eh di wala na yung pangalan mo. Kinakailangan kada patay mo, nasa labas ko uli. Yun. Eh, sila naman, kaya nagkagan, hawak siya ng gobyerno ng Cavite, hindi ng putik. At yung ikay nawawala sa putik, hindi totoo ikayo sa pelikula. <laughs> Ikaw, pelikula na. Si Asyong, ganun din. Kaysa sumikat, hawak siya ng mga kuha ng Maynila sa baryo nila. Hindi sumisikat. Walang sumisikat na ikaw lamang. O ito, may pangalan to. Miskin pumunta kayo sa Monte, tanong niyo ito mga pangalan to.
Itong pangalan nun, pwede naman makita, Lolo. Ito, larawan ng babae ito.
Walang buong pangalan to. Yan.
Ito rin, oh.
Ito mga taiman dyan. Yan dalawa niya.
Ito mga, tingin nga, Lolo.
Noong 1958, kasama sa riot siya, patay na yan.
Ito. Ito mga Asyong. Ito Asyong.
Oo, Asyong. Asyong Amora, Bisaya yan. Oo, Sputnik. Lahat na yan.
Ay, kasama mo.
Walang hindi Sputnik sa katawan ko.
Ito.
Mabigat ang asunto nito. Ang pangalan nito, Alicio Chi, anak ng Chief of Police ng Pasay ito. Ang pinasok nito, robbery. Kaya lalo makaasunto, dahil ito may kasama niya si Maruso. Kapampangan yun. Dinala ng baril. Hinostage nila yung gwardyang escort nila papuntang Vista sa Maynila. Na ang plano nila, hahijackin nilang sasakyan. Ilang gwardiya? Apat. Pagdating dito sa may Alabang, sir, huwag kayong kuwan, babatin ko kayo. Kung paano yung uniforme nyo, pinahubad, sila nagsuot. Bumaba sila sa Mangga, sa may Madrigal. Siyempre, naka-uniforme na sila. Balang madaanan nilang bahay, nagtatawa. Wala ba kayo nakita mga kuwan dito na tumakas? Gwardiya ko kami ng Muntinlupa. Pero hindi naman. Nahuli din sila.
Ito yan,
Ito yung tumatak nito. Hanggang ngayon may record sa Munti.
Mananato yan.
Ang galing ng kamay nito. Kaya ito nung mahuli, yung kamay niya pinitpit ng baril, siyang inipito ng bala ito. Salot.
Ito, salot.
Mga kuwala sa comics yan. Ito sa comics. Pabalat ng comics to sa romantic. Ito naman sa tagumpay. Nakadungo ito eh. Eh kinuha ko, pinilas ko. Kako patatato ko yan.
Ito.
Oh. Nung ito'y tinatak, nung makaras yung Magsaysay, ni Santo. Flying Dragon.
Dragon.
<laughs> Ayan.
Ang laki ng dragon.
May pangalan ano?
Inggo.
O yun ang tumatak niyan. Mananato lang yan. Iyon. Kaya naging Batang City Jail. Dahil ang tatak ng araw ng Bisaya, OXO.
OXO dati.
Oo, yun ang unang tatak noon.
OXO.
Hindi kagaya namin, hindi nagbago. Ginawa nilang Batang City Jail. Kaya wala na OXO, puro Batang City Jail. Eh nakikita ko sa cellphone, marami ini-interview puro kay yung masaksakan, may tali pa. Sa pelikula lang yun. Eh kung mga gang yan eh, siyempre pagdating ng Muntinlupa, iba na pangalan, Batang City Jail na, hindi na OX. Yan naman mga gang na yan, pagka nila hindi ka papatay, hindi ka sisikat. Papatay at papatay ka. Yung gang na yan, hindi pwede ilayo sa kalaban. Pagka ikaw inilayo, kayo-kayo magpapatayan. Dahil kami, nadala pa kami ng Makilni. Para matahimik ang Muntinlupa, 1964, ang direktor namin si Elio Santos, congressman na Malolos. Tatlong direktor ang nahandon. Eh karamihan dyan, hindi kilala na direktor kung sino eh. Kaya ako pagka ako may tinatanong, galing ka Monteo, sino direktor doon?
Paano nyo nakasama si Nardong Putik?
Eh magkasama kami sa kunan eh. Dahil sa Muntinlupa, pagdating lahat nakakagala kayo sa plaza, nagsasama-sama kayo. New Bilibid Prison. Sa loob noon. Maluwang yun, meron 10 hektare yun. Ang building doon hanggang building 3.
Doon nyo nakasama si Nardong Putik?
Oo, hindi ko nakasama kundi nakakakwento lang.
Ah,
Pati si Eddie Fernandez, Lambertin Labra. Siyempre, pagka kayo nasa plaza, nakakwento-kwento ang ganun. Eh, si Eddie Fernandez, bahala yun eh. Hindi naman sumasali sa ganyan eh, sa riot, hindi sumasali. Mga big time yan eh. Basta mga big time, hindi sumasali sa mga ganun. Sumusuporta lang. Kumukha ni Butch Villegas, kilala mo, di ba? Ayun, sinusuportahan kami noon.
Butch Belgica.
Oo, big time yun. Sila nakakulang, safekeeping sila sa Bartolina. Doon sila, isang kwarto lang naman yun. Miski si Ben Ulo, ganun din. Eh si Ben Ulo naman, kung ako na Bartolina, doon ko nakasama yan. Ano na buwan ako sa Bartolina eh, na ako'y pumuga, 1964. Kaya kasama ko yan.
Kilala niyo ba?
Sa picture, hindi ganyan niya, kasama ko yan. Namapatay yan doon. Ang pumatay din niya, katatak din namin.
Tay.
Tiga sa Paco yan eh, Manila eh. Bata pa yan, matanda ko yan. Eh yan kasi, pumatay yan doon talaga. Eh ngayon, pag ikaw pumatay sa Bilibid, ganun, medyo kilala ka. Siyempre, mga kasama niya naiinggit, tinira siya. Ang sumikat ngayon, pumatay sa kanya. So, sa ugalan nga tinira yan eh. Andun ako nung tinira yan eh. Dahil kami mga Sputnik, nagdalawang pangkat. Hawak ni Boy Kamate, tsaka hawak ng bayo ko. Yung bayo ko, si Kitok yun, siya sa Bindalyo. Pero pumatay yun, hindi kilala.
Si Kito?
Oo, Kitok, Kito Kabayo, tiga Pabia. Ay, Sputnik yun, urig yun. Yan ang pumatay nung kasama namin Batang Quiapo. Una pa sa akin natatakan yun. Bayo ko yun.
Ayan yung sinasabi niyong sinamahan nyo. Humiwalay kay Boy Kamatis, yan yun.
Oo, dyan ako sumama.
Ah, kay Kito.
Hindi pa kami magbayo noon, nung sumama ako dyan.
Hindi naman itatanong eh, oh, kung kanino kayo sasama. Kung dito kayo sa akin, sa akin kay Boy, doon kayo. Ganon.
May sinasabi silang 12 Pares, Lolo eh.
Ayun nga sila Boy Kamatis. Iya, 12, eh puro tulonggis yan eh. Eh kung wala kami pare-pareho, kumukha si Dillinger, bulag yan eh, kapampangan yan. Kaya sila tinawag daw, 12 sila, ang bumuo niya si Boy Kamatis. Dahil sila aambush nga eh. Ang aabangan nga nila ay mga kaminero, mga Bisaya.
Kami na yun.
Pagtapat ng building namin, magra-rush out yun. Ngayon, pagka nandyan na, nandyan na sila lahat sa pinto, magdaday lang, sir, may lalabas ho dito. Ikaw ngayong gwardiya, bubuksan mo. Aagawin mo sa gwardiya yung lock. Hindi mo pwedeng hindi agawin yun. Dahil yung pagkasaksak, babalik ka rin dun eh. Hindi sinaksak nila, pinanunod nga na. Meron nga saksak, ganun na, takbo na eh. Eh paano nag-aalala sila pagka dumating mga gwardiya, patay sila sa hataw. Oh, huwag lang hindi sila masabi, yun ang nagpasikat sa kanila. Pero wala sinabi yan. Mukha hindi Dillinger, wala sinabi yan. Ay, kapampangan yan eh. Bulag isang mata noon. Kako ikaw, puta na mo, kung makaporma ka, akala mo. Ang dumi pa. Kilala ko ng mga yan.
Ano yan? Monyok?
Yun ang kasama sa 12 Pares.
Ito monyok?
Oo, kasama yan. Maliit na lalaki yan.
Ito monyok na to.
Oo.
Tapos meron pa kayong mga magagandang tattoo dito.
Oo. Eh, yung mga iyan, kung mga masabi sila umambos, sumama dyan.
Kay mo.
Pero wala sinabi sa loob. Wala.
Yung mga yan.
Magkakakilala kami niyan eh. Kaya sabi ko nga, yung mga kinakausap niya, at kumara, mapapaya pa ako sa akin. Ako wala akong pinatay, pero ginagalang ako ng mga tao doon. Dahil marunong ako makisama eh. Ang tao, hindi ko mo pumatay kakilala. Nasa pagdadala yon. Kahit wala kang napapatay. Basta marunong ko na magdala. Ay ngayon, pumapatay ka nga, ang utsura naman, ang dungil. Paano ka gagalangin? Paano matatakot yung tao? Paano maniniwala ang pumatay ka? Iyan dumi mo. Sa bilibid, kinakailangan malinis ka. Ganun doon.
Pati sa tattoo.
Oo, ito, tumato nito, tsaka likod, iisa.
Bakit nyo ba pinatattoo yan? God forgive me.
Oo, ayan, God forgive me.
Anong ano niyan? Story niyan, Lolo?
Ito naman, alam mo sa bilibid, karamihan libang ang tato. Hindi ka naman tatato ang basta ron. Mama, niyo iba, matatuan lang. Si Eddie Fernandez, eh siyempre, artista yan eh, wala hindi nakakakilala niyan. Ang katawan niyan, bilog na maganda. Ang katawan niyan. Hindi kasama namin nag-iikot sa plaza eh. Siyempre, magkakakwento. Eh, sila FPJ, doon ko nakita eh. Sila Paquito Diaz eh. Naglaro sila ng basketball doon eh. Nanonood kami sila. Eh, hindi naman totoo iba. Kumukha nung anak ni Bebe Ama. Dinadagdagan lang yun. Pinagaganda lang ang pamagat. Dahil sabi, siyempre, pagka sinabi binibin, action yun.
Oo nga, Lolo.
Oh.
Katulad ng sila Galag, di ba?
Oo, kumukha nun. Na ako'y lumaya, nasa loob pa yan. Yan naman, kaya napat yan dito sa may Banawe, na-traffic siya roon. Eh, pero siya wanted na noon. Eh, tinutuko siya ng pulis. Akala naman pulis, bubunot siya. Kaya pinaputok na sa loob. Pero surrender siya.
Eh akala, siyempre, magaling sa barilan eh. Eh akala ng mga pulis bubunot, hindi nila itatay sa kulay. Inunahan na siya. Yan ay kinamatay ni Eddie Fernandez. Dito sa may Banawe, sa may orthopedic, doon tinira yun. Tatanda ko pa yun eh. Bago ako nag-i-Sputnik, nakakadalawang taon na ako bago ako natatakan.
3 taon pa lang Sputnik nung naging Sputnik siya.
Oo.
3 taon pa lang sinisilang yung Sputnik.
Oo. Maganda naging buhay ko roon.
Sige nga, Lolo.
Ang negosyo ko roon, nagtitinda ako ng sigarilyo at saka candy sa mga sugalan. Lakas ng sugalan doon eh. Pagkatapos, nakaraan ilang taon, nakilala ko ngayon yung American ng Lebanon. Nakilala ko, dahil may sakit ako eh. Nakita ko. Pastor, nakita niya ako nakahiga. Ininterview niya ako. Sabi niya sa akin, pagka umigi ka, pumunta ka sa chapel, magsimba ka pagkalinggo. Ganun ang ginagawa ko. Kaya nung kapupunta ko, sabi niya sa akin, lalakarin kita para malabas ka sa akin ka. Ayun sa litrato, bahay niya yun. Diyan ako nakatira.
Ah, yun nasa picture na yun.
Oo, preso pa ako niyan, hindi pa ako laya. Living out ako, yan ang suot ko. Pagka nga ganito oras, nasa bowling ako eh. Hindi mapapagkamala mga akong presyo, hindi maniniwala eh. Eh paano, lagi ko maayos, lagi pa akong bis. May nga doon, nakawak ako ng dollar eh. Alam mo si Boy Kamatis, kailan nagkaika ni Bosyo, kung mo nga siya, matunog ang pangalan. Ang akala nila, si Boy Kamatis, may ginawa sa Bilibid. Wala, may lamok, walang pinatiyan. Eh sabi ko nga, kung pare-pareho kaming boy, magkakabaraan kami. Oh. Kaya lasa, ang nagpasikat dyan mga tao, puro Boy Kamatis, Boy Kamatis. Eh mas sikat pa nga sa kanya yung Bayoko eh. Yung Bayoko eh, pumatay talaga. Ito mo, hindi sikat yun.
Si Kito.
Si Kito, hindi kilala. Eh, pero si Kamatis, ang tunog ng pangalan, di ba?
Naririnig din namin, Lolo, eh, si Kitok eh.
Oo, Kito Kabayo.
Oo. Isa yan sa mga nagdala ng Sputnik.
Oo. Kami yung dala no, 500 kami. Nagati nga 1,000 yun eh.
Asan ba kayo brigada, Lolo?
Building 4, 4D, kon yun, komando. 4A, bahala. B, yung mga bakla. Kami 4C. Naging naturis kami, bawal ang dalaw. Pag ikaw nasa building 4, naturis kami noon. Pagka kami dinalaw, dalawa escort namin. Hindi pwede isa. Dahil sila, inaalala nila baka may ambusin. Mga dadaanan mong kuan. Pumuputo na rehas eh.
Nanlalagari.
Pagka, oh, dadalawin sila. Kinakailangan pumuto na rehas. Doon nagkakaambusan.
Ano mga pangkat naman yan yung kalaban?
Mga komando, ang bahala, hindi gaano kalaban. Komando tsaka Sputnik, magkalaban talaga yan. Eh, ang bahala, hindi gaano yan.
Selo?
Ayun ang nagdadala ng, yun ang nagtatag ng Sputnik. Founder yan. Tiga-Tondo yan. Kaya nagkaroon ng Sputnik, yan ang nagdala, yan ang nagpakalat, yan ang nagpatatak. Missisi Colombo, yan din ang nagdala ng komando. Dahil bawat isang pangkat, mayroon isang nagdadala kinikilala. Yung selong yan, matagal na yan dyan. Pero laya na, nakita kami sa laya sa Tondo eh. May tatak din siya. Sa madaling sabi, siya ang founder.
Antimano?
Antimano, pagka nilagyan ng sige-sige, Sputnik. Iyan ang nagdala na, iyan ang nagtatag ng gang. May nangyari kasi yan, marami ring asuntong ginawa si Celo, kaya kinilala rin yan ng mga tao doon.
Lahat ng mga magugulang sa Muntinlupa na lalo sa gang, kinikilala yan. Kaya yan, matunog ang pangalan yan. Kami naman, pagka kami may gagawin, hindi re-report sa kanya. Oh, Selo, gusto namin ganun-ganon. Ngayon, papayag siya kung okay. Pero pagka hindi okay, wag. Kahit anong tibay mo, pagka sinabi mo, wag niyo ituloy, hindi ka itutuloy. Founder nga siya, eh. Siya ang pinakapensya pala eh. Siya ang father ng gang.
Peraltang Buwang.
Magkakalisabi yan, si Peralta wala naman tatak yan eh. Queer na yan, walang tatak yan. Isang mataba lalaki, magaling ang boses niyan. Ang ganda kumanta niya, pakinan siya One More Chance, ang ganda.
Sinasabi kasi nila na si Peraltang Buwang ang isa sa mga godfather ng Sputnik.
<laughs> Hindi, si Selo talaga.
Si Selo.
Oo, kaya nakilala si Peralta kung mga buwang eh. Pero hindi, yung pagka sinabing buwang, nagpapaandar kunyari si Raulo. Kaya tinawag ng buwang. Yan naman, kaya nabitay yung mga riot ng 58, nasama yan. Nasintensya sila ng bitay. Eh baka kung hindi rin nabitay, eh, okay lumayan tumpay.
Lumaya daw si Peraltang Buwang eh.
Pwede, baka na-option to.
Yan ang sabi, tapos doon na nanirahan sa Luneta.
May edad na rin yun eh, tanda sa akin yun.
Totoo ba yun na si Peraltang Buwang ay namugot din ng ulo?
Wala, walang pinugutan kundi si Bebe Ama lang ang pumugot ang ulo roon. Paano pa pumugot ang ulo yun? Eh, nung kunyo ni matanda na siya, wala na riot noon. Minsan naman nagkagulo 1958, magulo noon.
Sinabi patay na ano eh, binalot niya yung bandera sa katawan niya.
Eh, nang hirap sa kanila, eh, kwento sila ng kwento, puro hindi totoo eh. Diyan nga, nakikita ko sa cellphone, mga kinukwento nila eh. Puro kwa, kesyo may <clears throat> magsasaka, magtatalya. Wala no, sa pelikula lang yun.
Talaga.
Walang gumagawa no. Sa Bilibid, ang palaya, puro traidor. Halimbawa, titirahin kita, hihintayin kita malibang, matalikod, tsaka ka titirahin. Hindi ka naman titirahin na harapan eh, puro patalikod. Ganun doon. Walang pumapatay na harapan doon. Ang dami pumapatay doon, puro ganun. Hindi naman kung pumapatay ka, sikat ka, hindi rin. Basta ang pinakasikat lang sa Bilibid talaga, gang. Yan ang nagpapagulo. Yan ang nagpapagulo sa loob eh. Founder yun.
Si Selo na yun.
Oo. Tiga Tondo talaga yun. Nagkita pa nga kami sa Tondo nun eh. Na ako lumaya, umuwi pa ako ng Tondo eh.
Sinabi niya ba yung rason kung bakit niya tinatag yung Sputnik? Kasi may mga naririnig kami dati na kalaban daw ng Sige-Sige o.
Mangyari kasi nung araw walang gang. Bisaya at Tagalog ang labanan. Kaya sila nagtatag ng gang na gano'n. Nung magtatag naman gano'n, yung Bisaya, nagtatag na ng OX. Pati komando, nagtatag din kasi sa kanila ng ganong sariling design. Siyempre, ikaw gusto mo sa komando, di komando ka. Hanggang sa dumami ng dumami, gano'n. Magalang ako, hindi ako basta kahit na ganyan ka, gagalangin kita. Dahil ang katwiran ko, siyempre, pagka ginawa mo sa akin, masakit. Magalang ako sa mga kasama ko, kaya ako, ang dami kong kaibigan. Miski saan ako pumunta, wala ako atraso. Miski pumasok ko sa mga ibang pangkat, kumukha dyan sa Ampit, sa Batuan, dahil bahala dyan.
Pumasok ako dyan, kabi-kabila, may tumatawag sa akin eh. Kasabihan, magulo dyan. Sa Batwa Sampid, magulo daw dyan. Pinasok ko yan. Ang nagiging katwiran ko, wala ako atraso sa inyo.
Sa mga
Ang atraso ko ay salungat ako sa inyong tatak. Pero ikaw mo, nagkaroon ka sa akin ng wala.
na personal.
Oo, kaya ako sa akin, misisa, misisa Tondo, gala ko yan. Hanggang gagalang, hanggang Barrio Magsaysay. Ay, 50 megit anyos ako nakakalayan. 75 ako lumaya.
Oh, 1975.
Marso 20.
Joker nga.
Komando yan. Ayun ang nagdadala ng komando. Si Joker, si Kulambo.
Sige nga.
Kilala ko yan. Kumukha rin ni Selo yan. Isa rin siya sa sinusunod ng mga tao doon. Ginagalang talaga nila. Yan si Kulambo, si Joker.
Oh.
Walang kibo yan eh. Kumukha ng mga 1970, 68, ang detector naman si Elio Santos. Yun talaga, lusuban talaga. Ang brigada ng bukas. Ang mga gwardiya hindi kaya awatin, nanonood lang. Pagka ganun malaki riot, hindi kaya awatin ng gwardiya. Pati nga sila nanonood eh. Doon sa likod ng building 4, maluwag yun eh. Tsaka building 7, magkaganyan yan eh, maluwag dyan. Doon nagsasalubong, naglulusuban, may dalang sibat, mga mahabang ganyan, tapos may patalim.
Mga bangkaw daw.
Kaya pagka nagkadikit, bawat paghiwalay, merong isang babaksak doon. Kakamayan talaga. Nung kasalukuyan ako na andon, kuha na, gang na, BCG tsaka Sputnik, Commando. Ayan, yan ang mga nagsasagupa nung araw. Yan ang magulo na araw, 1968. Kaya nung pumunta si direktor namin sa brigada, pinagsabayan kami. Ay, ika kayo tumingin, ito yung itsura nyo. Miski sa pagtingin nyo, ang tatamin nyo tumingin. Kani direktor. Ang gandang direktor daw si Alio. Ang mga tao lang talagang ayaw sumunod eh. Matitigas ang ulo. Ang hirap pasunod ng may isip kaysa wala isip.